Anong ganap sa mundo ng showbiz? Malaki ang naitulong ng ABS-CBN sa career at personal na buhay ni Billy Crawford. Marami siyang TV shows sa Channel 2. May It's Showtime, ASAP at ang huling proyekto niya ang Your Moment. Pero nagkaroon ng problema sa mga kapamilya talents nang bawiin ang prangkisa ng kumpanya ng mga Lopez. Kahit gaano ka ka-loyal sa network, may mga taong mahal mo na umaasa sa'yo. Siyempre, kailangang magbayad ng utilities, bumili ng pagkain, renta sa bahay at iba pa. Nakalipat si Billy sa TV5 dahil walang move ang career niya sa Channel 2. Aminado si Billy na noong una ay nagdalawang isip siya sa alok ng TV5 na daily noontime show na Laugh Out Loud dahil halos katapat ito ng It's Showtime ni Vice Ganda. Pero desperado raw siya dahil di ba kakakasal lang ni Billy at kapapanganak lang ng asawa niyang si Colleen Garcia.
Gagawin mo ang lahat to work and to be doing things para sa iyong pamilya.
Ngayong naka 1 year anniversary na ang LOL, saka lang niya ibinulgar kung ano ang dahilan ng pag-over the bakod niya. Hindi siya exclusive talent ng ABS-CBN na may guaranteed contract na kahit walang teleserye o TV hosting ay may sweldo. Masisisi mo ba si Billy kung gusto niyang maisalba ang kanyang pamilya? Pwede ka bang maging loyal sa network kung kakapusin sa pagkain ang pamilya mo? Aniya.
Itapon lahat ng pride, itapon lahat ng insecurities ko, at kailangan kong labanan ang buhay na pinaglalabanan natin.
Mga walang utang na loob, ang mga artista na lumilipat ng network? Paano nga kung walang proyekto? Paano ang pamilya ko? Sumabay pa sa pandemic, hindi man lang makaraket, mahirap ding mag-work na nakasuot ng face mask at face shields. Bukod pa sa mga sinusunod na protocols, even swab test. Kailangan talagang mabuhay para sa kanyang asawang si Colleen at baby Amari. Anong masasabi mo sa balitang ito?